Guys, magkakamp po kami dito po sa bahay po na, namin. At nang ano po rin po kami ng pang ano po namin, pang snack. At halika po kayo, dito po tayo sa bus.
Nagluluto sila ng Hotdog.
Tara po guys!
Hotdog.
Dito po tayo sa
Pancit canton lang yan, te.
Kay Jeng, kay Jeng Jeng yung hotdog.
Hi vlog, welcome to my guys.
Ano po namin?
Ano Hi vlog, welcome to my guys.
Yan yung mga pagkain nila. So, hindi ko alam kung ano naisipan nila kahapon at mag pika-pika.
Si ate po naisip ko.
Boy, si Wak.
Di ako, si Waken.
Ano ako? Sabi mo,
Kaya ka na yun sa...
Ba't kulang pa? Wala pa si Jeng Jeng ah.
Wala pa nga ito eh. Hinintay namin.
Natin, tawagin natin si Jane.
Baka naliligo pa po. Ah, ganyan sa Jeng.
Ano?
Wala pang classmate. Sa linggo pa. Sa linggo pa. Sa linggo pa. Sa linggo pa.
Anong ginagawa nyo dyan?
Titimpla po.
Nang?
Milo.
Nang may...
Ng Milo. So, tingnan natin kung anong Milo yung ginagawa nila.
Ayan o. Ayan o, filtering.
<laughs> Ayan.
Ang init!
Lima. Limang stage.
Po yung ginawa namin pansit canton, ayan po, sobrang dami po.
Peace teamwork. Eto na po, tapos...
Ito po ang ginawa naming Milo.
Okay.
Milo con yelo.
Patikim.
Po,
Patikim. I-judge natin yun ano.
Milo con yelo.
Ayun.
Kumuha ka ng baso.
Baso. Patikim.
Ito po, taste test. Ako hinihintay ko ng type taste test muna.
Tikman natin.
Na, inaayos namin eh.
Ano? Ano?
Oh,
Nakatulog si Jeng. Nakatulog si Jeng guys, kaya di siya kasama.
Ito.
Iyak yun.
Ay, di, buksan na lang natin.
Eh, ayun nga yung iniisip ko baka umiyak.
Ayun nakatulog pa. Eh, hindi naman natin kasalanan eh. Pag magalit siya, ba't siya magagalit sa atin?
Alisan tayo.
Kasalanan ba natin?
Oo nga, natulog.
Eh, kasi
Aki, aakyat. Oy, pahingi ako, Ate Aya.
baka umalis.
Oy, gagi!
Tara, tara, tara.
Nakain agad kayo. Tikim lang. Okay na eh.
Grabe kayo ah.
Ano na yung laki na alikan pa?
Picnic ba to?
Gagi, ba't may buhok?
Uy, okay.
Uy!
Grabing picnic yan.
Mm, sarap!
Ay, gago!
Meron ako tablet na. Sino pa ba hindi tinatulog? Si Jane.
Kinuha. Hindi. Eric! Let's try, let's try. Ay, alam ko na, mamaya karaoke.
Ay, mamaya karaoke.
Nakalimutan ko na mag-chopstick.
Sige. Karaoke.
Oh, forget na lang.
Sali kayo ah.
Uy! Wala pa!
Ay, ganito ako mag-chopstick, pre!
Hindi pa nagsisimula, kumakain na sila.
Hoy, Olga! Olga!
Uy, hindi pa nagsisimula!
Olga, tingnan mo! Olga!
Hindi pa nagsisimula!
Kaya dito, may mangkok ako! May Po.
Oy, may Milo pa nga kami.
Tingnan mo, pre.
Uy, di pa nagsisimula!
Yung totoo na chopstick.
Wala pa!
Ah!
May chicken.
Look!
Tapos chicken pa, tapos chicken nuggets.
Hoy!
Crunchy, tas crunchy na tostada may barbecue.
Oh, mamaya pa, mamaya pa, mamaya pa, may mangkok pa tayo. Oy, akin to ah! Dami namin ba?
Akin na, walang kakain yan ah.
Akin tong chopstick, ah.
Wala. Basta kayo, kumain kami.
Bangko.
Pahingi ako.
Kupal.
Yan.
Ayaw dumikit.
Yan. Paano pa ako ko?
Kailangan natin ng baso.
Marunong ka?
Mag-o-oli ako.
Gagi!
Hoy, akin yan, bukol!
Di.
Kadiri ka ka mo!
Oli ako. Eh!
Halo-halo laway na!
Kadiri.
Ay, guys, magtatabi.
Putik, ayoko na mag-chopstick.
Mamaya mo!
Oh, akin na lang, akin na lang.
Ah, mangkok!
Upal. Dalawa yan, dalawa yan mo na ba yan?
Mangkok!
Kakain na ba? Wala pa. Dalawa yan mo na.
Wala pa, di nga ako makasandok, di na ako marunong.
Oy, pa!
Uy, kakain na ba? Alis dyan.
Saan natin ito lalagay?
Alis dyan.
Pengit tinidor.
Uy, kakain na ba tayo? Oo.
Saan ko ito lalagay?
Gusto ko ng Milo lang.
Ah!
Inabuto to dito tubig.
Hindi na nga lang sa
Oy, akin yung green! Kupal!
Kompleto pa. Ay, wala na. Nauna ka na.
Oy, akin yan, tol!
Uy, akin yan. Akin to. Sabi niya, yeah.
Oh, palit tayo.
Ha?
Ate sige, ito sa'yo.
Look!
Di marunong si ano eh.
Nay.
Wait lang sa'yo.
Oy, ako, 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 ako. Oy, kupal kayo, ako.
Usog ka nga.
Kupal kayo. Kupal, ubusin mo to.
La, wala na, ubos na!
Kupal si Eric, ang dami, oh.
Ay!
Pati to si Ethan, oh.
Uy, wala pa ako! Ikaw!
Ay, di pa ako nakaka...
Uy, hindi to madami.
Normal size lang to.
Uy, unti-unti.
Ay, di na!
Uy, normal size lang to.
Oy,
Hindi
Kaya, kaya
mga
to
kami.
kukoy!
madami.
Bonak, mag-isip kayo ng iba, pre. Madami tayo.
Harap!
Lo, wala pa akong nakukuha, pre!
Grabe.
Pengi isa.
Wala, ate Beth.
Ba naman yan, mga nanguubos ng ulam. Pre, pingi nga ako nun.
Hindi ko na nga yung kumakain, kumakainin ko eh. Pero di maubos eh.
Wow!
Ito, ito, sauce to? Ito, ito.
Kahit na itong barbecue.
Hello.
Pero gusto ko. Barbecue talaga. Bakit yung dati?
Kupal, pengi ako chicken.
Yummy.
Sige, mga kupal kayo.
Wait lang.
Ang dami ko pakain.
Uy, ako na ako.
Kumuha ka. Kumain ka, puno. Ayun, may pansit kanton
Ay!
Di ka pa, di ka pa kasi nakain, kumain ka na.
pa. Nga naman.
Kaya nga, bobo kasi.
Gamit kamay!
Pinagbawan niyo ako eh.
Pre, bobo mo naman kasi. Gusto mo pa, hindi ka pa na, oh sir, gusto mo na ito? Uh, pili ka, kami sumasandok sa'yo.
Oh.
Sumandok ka sa mo.
Paano ako sasandok? Wala akong ano.
Kumuha ka.
Bayan, ayoko na.
Ay, ano ba yan? Ang dugyot.
Ayoko nga po.
Taros!
Ako nga sa ng barbecue. Tabi tayo.
Ano ko?
Ako na lang kasunod ni Aya kung ayaw mo.
Ano? Ano ko? Mahaba.
Hindi ko alam, Dede. Umalis ka dyan.
Places, so your chest and you put your faces. Everyone think that we're perfect. Please don't let them look through the curtain.
Laurus, huwag kayo dyan!
Picture, picture, smile for the picture. Boys with you want be a good sister. Everyone think that we're perfect. Please don't.